Mayong buntag mga taga Visayas ug Mindanao. Okay. Ako rang i-share ninyo ha atong machine. Kanang atong mga taga Cebu, Bohol, Leyte, Samar, Mindanao, ug Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, Iloilo, nan. Katong mga Bisaya, <laughs> mga Bisaya diha nga ato ang followers. Invite namo kamo nga makakuan mo, maka-avail mo ani ato ang makina. Shin Nong Rice Mill Machine nga made in Korea. Lantawa ninyo mga kasinong. Ang Shin Nong Rice Mill Machine nga made in Korea, di kuryente lang ni siya. Og namoy ginapangita nga rice mill machine nga sayon lang i-operate, bisag babae pwede ani mag-operate. Katong mga taga Bohol nga daghan ang nag-avail diha sa Bohol. May Cebu, Negros Oriental, Mindanao. Bisag asa mo dapit sa Mindanao, kami mo deliver sa inyo ha. Naray charge sa door-to-door delivery. Taga Masbate, Leyte, Samar. Ha, ug gusto ninyo mag-avail aning makina, kani nga makina made in Korea, ang iyahang capacity ani, ang input naa sa unom hasta pito ka sako nga humay. Pero ang kaya niyang i-output ani upat hasta lima ka sako nga bugas. Mao na ang iyahang kayang i-output. Og pwede ni sa sa mga personal use or pangbarangay nga gagmayan ra ba. Pero og gapangita mo og dagko, ah, naa pod tay dagko pero dili na made in Korea, dili na Shin Nong nga brand. Kaning Shin Nong nga brand, kuan man gud ni siya, five in one, di kuryente. Basan basta two twenty volts ang supply sa inyong kuryente, pwede na. Og ang inyong supply sa kuryente diha gamubo sa two hundred twenty, for example two hundred ten, ah, kinahanglan ninyo yung transformer nga ten K V A single phase. Pero kani single phase lang man ni siya, basta siguraduhon lang ninyo nga single phase inyo ang kuryente. Kay kani siya na tingna ingna lantawan ninyo. Ah, na siya duwa, kani siya na siya switch para sa dako nga motor three horsepower, kani naman pod switch ni siya sa gamay nga motor nga zero point three horsepower. Nya kani ato ang kuan paddy cleaner na siya one horsepower. Lantawan ninyo ang bulutangan og humay mubo na lang nara sa salog banda, ula ka diri humay. Dili na ka kinahanglan mo saka-saka pa. Oh.
Og nay pangutana diha unsa may trabaho ana, unsa may purpose anang paddy cleaner. Ang purpose niya ana, mo separate siya katong mga straws ba sa humay, mga upa, katong mga mga humay nga walay unod ba? Nya katong mga dahon-dahon, mga straws ingon ani. Ay, iyan ang i-separate. Ug katong mga dagko nga bato, gibutangan na diag magnet para katong mga bato lansang iyang makuan magnet niya i kuan didto, uh, i-separate na siya. So ang maggawas diri limpyo na nga humay. Before siya panitan. Na siya kuan sa sulod, impeller type ni siya ha. Wala ta gagamit og rubber rolls, impeller type lang ni. Nya na pud siya elevator, ang katong unpolished, katong upa or labhang i-separate to didto, haboy to. Mo siya guwaan sa kuan, labhang or upa o ipa, sa Tagalog ipa na siya, labhang, husk na. Lahi po ng brand kay ang brand kuan man na darak to, lahi po tong guan. Dire mo siya blower para sa upa, mga ipa, labhang. Dason diri pasulod diri ang unpolished, isaka paingon diri. Ang bagong model nato ron, wala na i-ani. Wala na ni siya sa bagong model nato ron. So diri na sifter siya diri, siya hopper, unpolished. Dason moagi diri sa ato ang polisher, whitener polisher. Ha. Ang nindot lang aning makinaha kay bisag unsay klase nga variety sa humay pwede gid dire. Basta siguradohon lang nato nga uga gyud ng humay. Bisag black rice, red rice, white rice, pwede dire. Kanang ingon man gud sa uban kanang magpagaling kag kuan ba? Pagaling kag brown rice, pag wa kuno puti na sa uban ba? Kani dire brown og red rice, red gina siya. Og black rice, black rice ginanggwa. Depende sa adjustment. Kay og si butang nato sa zero dili siya mapanitan maayo. Butang nato siya sa two or three mo puti na na siyang bugas na. Gusto niyo pahamison ang bugas, butang nato sa three or four. Ang nindot aning makinaha, ang pinakanindot diri kay naa na siya destoner. Nga katong mga pino nga bato, di ba diri i-separate diri mga dagko raman nga bato. Separate na didto. Pero katong mga gagmay nga bato nga murag pasi mo sulod na gyapon diri, pero walay o, dili gyapon makagwa diri ang bato sa bugas kay ngano man naa na siya destoner didto pa lang nga dan i-separate niya bisag mga buhangin, white sand, mga pino kayong bato og kasing size lang ng butel or bugas, i-separate gina siya. So meaning ang atong output quality diri limpyo na kayo. Limpyo na.
So kani nga to ang humay dire, muni mo ang pang-testing dire sa showroom namo dire. Na nani bisag unsay klaseng variety. Natay pang testing dire og kinsa toy gusto mo bisita dire sa Manila, sa Sampaloc, bisita ra mo dire. Ha? Ingna ra ko ninyo kay tagaan ta mo address og schedule ta mo kay per schedule man ang bisita dire, per schedule ang demo dire sa Sampaloc. Og naa mo sa Luzon didto, didto napod mi showroom sa Guimba, Nueva Ecija. Pero amo ang kuan gyud dire, pinaka main niya dire sa Sampaloc, Manila. Tawag lang muna ako para ma-schedule ta mo og demo. Nya, kani pa, paano man, paano mag-operate? Dasig lang kayong i-operate ni oy. Di kuryente, basta two twenty volts, plug in play lang. So ang pangutana, basi ba gasto sa kuryente? Dili, dili siya gasto. Mas tipid siya kayo i-compare nimo sa mga di krudo nga makina. Oh, mahal kayong krudo ron. Pero kani di kuryente, mas makatipid ka sa kuryente kaysa krudo. Ang krudo ron, ah, nya, pero kaning di kuryente, three point three kilowatts lang man eh. Ang iyahang motor, three horsepower, zero point three horsepower, one horsepower ning sa paddy cleaner, og natay rice sorting machine, na, natay rice sorting machine diri pero nakabalot ni diri kay na naman ni order, inog deliver naman eh. Kani siya inog deliver na ni siya didto sa Mindanao. Na. So, kung gusto ninyo mag-avail aning makina, ang Shin Nong, P M lang mo nako, tawag lang mo nako para ma-explain nato sa inyo. Og daghan pa gid mong pangutana. Ug asa man mo dapit, uh, paano man pod mag-order aning makina ha? Paano mag-order? Basta tawag lang mo nako, valid I D lang, complete delivery address, ug contact number. Dason naa tay re- reservation fee nga ten thousand. Ang uh, don't worry ka ng ten thousand, i-deduct man na sa inyong uh, total price sa machine. So, pangutana, basig scammer me. Oh, dugay na taga baligya aning machine, kita pa scammer. <laughs> Dili dili ta ka-afford ana nga mang scam ta. Wala tay batasan ana mang scam. Legit ta ani oy. So, made in Korea ni siya. Depende ninyo kung salig niyo nako, ga vlog vlog man pud ta. Kita man ninyo akong itsura pod. So, salig lang, salig lang mo. Maabot gina. Ang delivery nato diha sa Visayas ug sa Mindanao, sugod sa imong reservation ten days to fifteen days. Maximum po ta fifteen days to twenty days. Depende, depende basta maayo rang panahon. Karon nga gasunod-sunod ang bagyo, minsan delayed. Pero salamat ron sa ato ang bag-o nga partner sa delivery kay dasig sila ug updated pod. So karon ang nindot ani kay libre na ang installation.
Natay ipadala nga technician sa inyo para mo install aning makina, mo conduct og training. Libre ng installation ha, libre. Ang iyong bayaran lang ninyo delivery fee og kaning presyo sa machine. Pwede pod cash on delivery. Mo down lang mo ten thousand ang balance diha na. Pag abot na sa machine, pag install na sa machine, ah, pag install na sa technician. So safe kayo, di ba? Dason ang inyong ikom, eh, ang inyong i-prepare ani og mo order mo, basta naara mo'y ang inyong kuryente two twenty volts, pero wala gamubo gani ang inyong kuryente, patinan gid ninyo before mo mo order og makina ani. Before mo order, siguradon giusa ninyo nga wala ga fluctuate kay budlay ba pag-abot sa inyong makina didto, install na unya kuan day fluctuated inyong kuryente. So dapat two twenty volts. So paano kung to fluctuated, mubo sa two twenty volts? Ah, pa no choice, pa-install gyud mo og ten K V A nga transformer. Pero og walay kuryente sa inyo ha, ayaw kabalaka kay pwede ni siya paandaron og generator. Basta ten, fifteen, fifteen K V A nga generator. Again, fifteen K V A nga generator. Pwede ni siya. Dason pa-install mo og one hundred amperes nga switch breaker. Pinaka-safe one hundred amperes, pinaka minimum sixty amperes. Ha? Ayaw mo pag-install og fifty or uh, forty or twenty-five, thirty amperes, ayaw. Ayaw mo pag-install na nga switch breaker. Dapat sixty amperes gyud or one hundred amperes. Mas safe ta sa one hundred amperes nga breaker. Exclusive aning complete set na Shin Nong Rice Mill Machine. Pili na mo ang set C, usa ka Shin Nong Rice Mill Machine og ang usa ka palay pre-cleaner. Set C na siya. Og set D, usa ka Shin Nong Rice Mill Machine, usa ka palay pre-cleaner og usa ka rice sorting machine. Ayan, nakabalot na siya ha. Depende ninyo dason pag-abot sa technician nato diha, pag-receive niyo sa machine, kung ready na install, ready na mo daan og humay pang testing. Dapat uga ang humay ha. Na, mara na siya dason ang pangbayad. So mga kabisaya diya, <laughs> mga kasinong, daghang salamat sa inyong pagtan-aw aning video ha. Uh, salamat, salamat gid sa inyong pagsalig. Sa mga nagpa-reserve, daghang salamat.